Sa kinita ni Tyson Fury, pwede na siyang magretiro. Mga brad, kahit natalo ang bakulaw na si Tyson Fury sa laban, bakas pa din sa kanyang mukha ang tuwa dahil sa maibubulsa nitong limpak-limpak na pera. Sa bakbakang Fury vs Usyk, 70-30 ang hatian ng premyo at kay Fury ang 70%. Ayon sa independent.co.uk, tinatantyang $150 million ang pot money sa laban ng mga dalawang bigating boksingero. Kaya kung kikwentahin, pumapatak na 105 million ang mapupunta kay Fury samantalang 45 million naman ang kay Usyk. Hindi pa kasama ang pay-per-view numbers na tinatantyang aabot daw sa 1.5 million pay-per-view buys. Mga brad, sa suntukang Tyson Fury vs Francis Ngannou, kumubra na si Fury ng $50 million. Kaya sa loob lamang ng 7 buwan, almost $200 million na ang kinita ni Fury. Pero eto malupit yan, halos kalahati ng premyo e dadaan lamang sa mga palad ni Fury dahil sa tax at national insurance. Plus, nangako pa si Fury na magbibigay ng £1 million sa Ukraine bilang charity. Dagdag ko lang mga tol, may taning na daw itong si Usyk. Nangangamba ang karamihan sa kalagayan ni Usyk bilang undisputed heavyweight champ. Ayon sa post ni Dan Raphael, 2 linggo lamang magiging undisputed si Oleksandr Usyk dahil tatanggalan siya ng IBF title. Nabanggit na kasama sa kontrata ng Usyk vs Fury na ibabakante nila ang IBF belt ahead sa laban nina Daniel Dubois at Filip Hrgovic sa June 1. Mga brad, si Hrgovic ang mandatory IBF title challenger for 18 months na at hindi ito na-fulfill ni Usyk bilang IBF champ. Kaya kung sino ang mananalo sa duelo nina Dubois at Hrgovic, siya ang tatanghaling IBF heavyweight champion. Iniulat naman na ang mananalo ng IBF belt sa pagitan nina Dubois at Hrgovic ang makakaharap ni Anthony Joshua sa Setyembre. Samantalang ang rematch na Usyk Fury na target sa October ay magiging unified heavyweight title fight na lang.